<laughs> Nande ore ba? Yeah. Rage room. Kagabi madilim kaya nagmadaling pumunta sa rage room bago pa may mangyaring malagim sa sakin. Nilikom ang lahat ng inggit rampage yung dinala niyang bawat panalo ko sila. Galit ng lilisik, mga mata nila inis sinisiksik sa dibdib. Pinilit ko na huminahon, laging inipit kaya tumilapon hanggang sa ako tuluyang naubusan. Pisi at masyado pa akong natutukan ng poot nilamon. Mali ka ng hinamon, ikaw ay binaon sa sungay kinaon. Ayokong pumatay dahil sa utos ng Diyos. Kahit gustong kumatay ng kamay ko ang boss ko pa rin, Panginoon, masusunod sorte ka. Ayop ka na noon pa, di putang ina!